Mga giliw, good evening. Alas 6 na dito. Nandito tayo ngayon sa may Maragondon sa ano ba to? Paradiso de Rich Lopez at may kasama tayo. Ayan, yung ating kasama sa Saudi Arabia na si Kuya GanLoaded. Subscribe din kayo sa channel niya. Hindi pa siya nakakapag-upload gaano eh. Pero mag-upload din yan. Yan dati kong kasama sa room, naalala niyo yun. So abangan natin yung mga kaganapan dito dahil birthday po ng apo niya, ng dalawang apo niya. So nandito sila nag-celebrate. Kaya pinuntahan natin sila dito. Okay, date ko kayo mamaya.
Oh. Oh, sali ka.
Ayan, birthday po ng apo ni Kuya, Kuya GanLoaded. Na-invite tayo rito sa Maragondon.
Happy birthday to you.
Game na.
Again, game, game.
Video na, video.
Kuna mo muna picture.
Happy birthday to you.
Sabi ka muna dyan pa.
Ayan, cute ng mga aso.
Yung uling.
Wala, game na.
Again. Happy birthday.
Wait lang.
Swim kami ah.
Happy birthday.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Labas mo na si Jollibee. Ito yun.
Jollibee, si Jollibee, si Jollibee!
Jollibee!
Kailangan mo pa picture doon, kuya.
Picture ka din, Papa. Birthday mo rin eh. Sama-sama
Ay, oo. Birthday nga pala ni Kuya, no? 29 to si Kuya eh. Advance happy birthday nga pala kay Kuya GanLoaded. Birthday din niya. 29 siya.
1, 3, 2, 1.
Sama ka doon, be.
Pasok.
Oh, dali, pasok ka.
James! Ay, oo. Oh, may lumugbog.
Kaya
Dali na nga ni, okay lang yan.
Kaya nakiki-birthday tayo dito sa ating kaibigan. Apo ng ating kaibigan na si Kuya GanLoaded.
1, 2. Hindi siya marunong magbilang eh. 3.
Kuya, thank you sa pag-invite ah.
Shout out. Siyempre, oh, ikaw pa.
<laughs> GanLoaded TV.
Alam mo naman ikaw, hindi na natin makakalimutan yung ating napakahabang pinagsamahan.
Happy birthday nga pala sa apo. Anong pangalan apo mo? Alaysa, no?
Alaysa.
Kay Alaysa. Ayan. Thank you sa pag-invite kala ate, ayan, kala sir. Ayan, may pool pa rito mga giliw. Ang ganda. Ito ang kotse ni Kuya Ganloaded.
Na dahil ito lang nakayanan, eh, shout out sa inyong lahat dyan.
Oo. Oh, ganda, ang ganda-ganda nga eh.
Dito na lang ako sa Pinas. Mag-grab na lang ako.
Mag-book kayo kay Kuya Ganloaded. <laughs> Oo, wala na.
Wala na tracking. Grab na lang tayo para mas masarap yung dito tayo sa Pinas.
Book na, no, kuya, no? Book.
Ah, okay. Oh. Mas maganda yan.
Mga gusto niyo umuwi pag sa airport, pwede.
Ah, pwede. Yan.
<laughs>
Kaya kung kayo eh uuwi ng Pilipinas, huwag kayo magatubili na tawagan si Anton or si Ganloaded.
Susunduin kayo.
Anytime, susunduin ko kayo.
Alright. Birthday nga rin pala ni Kuya Ganloaded. Ito. Kuya Ganloaded.
Ayan.
Loaded.
Shout out sa lahat ng mga kaganloaded ko dyan.
Kuya, ilang taon ka na, kuya?
53 na tayo.
Eh, anong masasabi mo sa buhay-buhay, mga ganon?
Ayan.
Ano mo na?
Eh, sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. Ayan. Shout out to everyone. Di ba? Kumusta na kayong lahat dyan? Nagpapasalamat siyempre ako sa aking family na andyan silang lahat na nagmamahal sa akin.
Okay. Always yan, always. Yan si ate, oh.
Ayan.
Ayan, misis niya, oh. Si ate. Hi, ate! <laughs> Shout out, ate, oh. Yan ang misis niya ni Kuya Ganloaded. Si Ate Alora.
Ayan. O ngayon, ang masasabi ko lang sa inyong lahat ay sana kayo ay nasa mabuting kalagayan.
Alright. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday!
Ayan, yan.
Ngayon, inimbitahan ko si Anton. Sabi ko, may slot ka rito. Meron kang, ituro mo yung kwarto mo.
Ayun, yung ano mo, room.
Ito, yung kwarto ni Anton.
Ayun, nasa may taas.
Ito. Ah.
<laughs> Ito yung kwarto ko binigay sa akin ni Kuya Ganloaded. Oh.
Para ka nasa heaven, di ba? Ah.
Ayan, ganda ng place, guys. Oh. Mga giliw, napakaganda.
May video, okay.
May videoke tayo, may pool, may mga rooms. Kaya kung gusto nyo mag-avail, dito lang to sa may Pinagsanhan Road dito sa Maragondon. Barangay Pinagsanhan A, Maragondon, Cavite.
Ken?
A few moments later.
Ayan, nakita na si Patrick at saka si Kuya Ganloaded.
Hello, nakita na rin kami ni Kuya Ganloaded.
<laughs>
Sa tagal ng panahon.
Puta, napakagwapo pala ni Bunso.
<laughs>
Ngayon ko lang nalaman. Oh, delinquenting tao.
Delinquente, no? <laughs>
Putang ina.
Mga kagiliw, Kuya
Yeah.
Oh, giliw,
Ganloaded.
Ganloaded.
GanLoaded TV.
Ah, ayan.
Ayan,
Mabisa
Shout out sa inyo
oh, shout
to, malupit to.
lahat.
out, shout out sa lahat.
Shout out.
Pira, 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 pira. Oh, ayan. Oh.
2,000 years later.
Morning, mga giliw. Alas 8 na ng umaga. Lamig kagabi, no?
Ako na tayo. Ito yung aming cottage. Sa taas kami. Bangon na, Pat. Pansit, sopas. Mag-agahan muna tayo dito. Ubos na.
Oy, apo. Kumain na ikaw, hala. Magsasangag tayo ngayon kasi yung kanin nahilaw.
Ang gaga.
Nahilaw yung kanin, mga ito, walang kumain. Dapat sangagin natin.
<laughs>
Hindi naman hilaw. Ay, hilaw nga.
Di ba hilaw ba?
Nahilaw.
Parang matigas?
Ay,
Ay, oo, dapat sangagin.
kulang pa sa tubig. Yan kasi. Yan. Kakikwento, nahilawan sinaing. Kwidya na lang tayo ngayon, pare Victor. Ha?
<laughs>
Kaya ituro mo sa akin yung mga menu mo na mga pangmalakasan dyan. Mahirap palang maging cooker. Makakain ka.
Pa, meron ba diyang planggana?
Oh, yung mga hindi pa nag-almusal dyan. May siyangag si tata nyo. Kakain muna kayo bago kayo umangat. Ha?